Dali na, ayun na, ay, naambo na. Bala yan po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, yan, sa dumating na panahon, Bagyong Goring. Ay ito po, kumbaga sinabay na rin natin. Oh, opportunity pa rin po yan. Pagkakataon, gagawa lang po ba natin ng way kung paano natin gagamitin yung panahon? Tama po ba? Agree po ba kayo dun? Gagawa natin ng way kung paano natin ang gagamitin ng panahon. Kung siya ba'y sa init, sa ulan. Basta, gawa ho ng tagasunod lang tayo. Ay ayan, bali, nasunod pa rin po yung gusto natin. Makapagpataba at makapagdilig ng ating tanim na kamote. Ayan, bali. Ito po ang loob ng kubo. Yan, andito po yung ating mga pananim na sitaw. Sitaw at okra. Ano po okra. Oh. Dito ko na ho inilagak at gawa ng inila, inilatag po, iniladlad. Gawa po ng para mas makasingaw pa rin po yung ilalim. Oh. Yan, ito po yung mga pananim natin sitaw. Oh. Dami po nito. Yan. Mm. Grabe lakas ng ulan. Yan, nasa loob po tayo. Tayo pwede din naman sa kabilang bintana. Oo, yan. May panukod oh. Pagsasara, oh, pagbubukas. Ari po naman ay palay ang ano, yung ating kapalaya na oh. Mataas na rin ho yung baling ho sa gilid ng ating haligi yan. Oh. Yan po. Oh. Mamaya po gagalain natin lahat yan, yung ano ng ating palayan. Oh. Naiputa talaga yan sa mapa ng panahon at maanong mano eh. Oh. Maitim na maitim. Yan. Eh, harap po natin ating camera o kung tabi nakaano ang nakapanungaw tayo. Dungaw. Nakadungaw siya sa bintana. Tanging dahon lang ang kumakaway. Oh. Yan na nga ang mga dahon na kaway at hinahambalos ng ano po, hangin nga. Oh. Medyo kalma po, tapos biglang nabakbak naman ang dating ng hangin. Oh.
Tanging dahon lang ang kumakaway. Bali yan na po. Yan po, biglang yan ang bilis po mabago ng panahon, no? Climate change. Yan, nadating na po ang malakas na hangin naman, no? Na may halong ambo na po. Ari po ay kamuting kahoy, yung nasa puno ng ating haligi. Tapos ari po yung mga ubi naman yan, yung nagagapang. Kita po ba niyo yan? Oh. Ligang-liga yung mga ibon na yun, lumilipad, oh. Bali yan po, marami na rin po nagsisiuwian, no? Yung sila. Oh, ayan, oh. Bali, andyan po sa bandang gitna yung ating itik. Oh, yan. Ari po yung palay natin ngayon. Oh. Medyo yung ilan po ay nagbags, nagsibagsakan na, oh. Ayan. Oh. Yan po ang masama pag kayong lumapat, lalo na pagka, oh, sayang, oh. Yun po yung kubo dyan ho tayo kanina nakasilip. Yan pa lang po naman, hindi po natin hawak ang panahon kung sakaling dumami pa yung bumagsak po ba dito. Ayan po. Nako, tinitira ng mga manok. Kinakainan pa rin po. Sana po naman wag nang lumakas, ano, gawa ho ng naay at talagang nagiri na rin. Oh, sayang ay, mas marami pong masasayang. Yan po pati ay pag kayong bumagsak, ay napakahirap na nitong anuhin. Napakahirap ng anihin. Oh, napakaraming tao ang magagamit na magiging labor. Oh, ay di po another gasto na naman.
Yun pa po. Oh. Naglaylayan na yung iba eh. Ah, dami pa rin atang niya oh. Salamat po sa mga manonood po natin at saka mga nagko-comment na magaling daw po ay yung ano, susubukan din po natin. Gold ang kanilang ginagamit daw po para sa atangya. Yung itatry din po natin dito sa atin. Oh. At na't mayroon pa rin ako napapansin na ilang mga ano, atangya nga. Oh. Magdamag pa po kagabing naulan, magdamag na. Kaya hunayat ang tubig ay. Oh. Yan po ang update sa ating palayan ngayong may bagyo po. Yan, ang bilis pong mabago ng kondisyon nga. Ito po. Pag kaya ito tumapat sa atin, medyo malayo pa po. Ayan, kung papansin natin. Pag tumapat sa atin, may dala na po yung ulan. Mga kalahating oras na ulan. Gara oh, garbo. Buti nagkatubig nitong side na to. Oh. Lalaki po ng gisak nito. Oh. Pati ho pila-pila natin ay gisakan. Oh. Yan. Kaya po may purpose din yung dumating sa atin yung ulan. Oh. Kumbaga, hindi po naman lahat ay init yung gusto. Kumbaga ulan, siyempre makakatulong din ho sa halaman. Oh. Ayan, oh. Garanto side nito. Oh. Panalo, oh. Panalong panalo pagkagarne, oh. Ah, lago. Oh. Napakalago. Yan po, uguho na rin, oh. Sana lang wag nang tumuloy, oh. Kasi pag minsan dumarami nga yan. Tayo po na may doon sa kamutihan. Napakalalim ng tubig, oh.
Ngayon po naman ay ating sasabayan ng abono yung ating ano, mais. Abonuhan na po natin. Time, timing na timing yung ulan. Hmm. Gunagunahin po natin pagkagarne. Oo. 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 Dito pa, oh, may mga nagliligaw. Yan po ay sinadya natin na madalang. Hmm. Pa, oh. Gunagunahin natin ang ulan. Hmm. Panlagang mais. Bago po lumago yung kamote, yan po ang ano niyan, no. Bago lumago yung kamote, lampas na siya. Hindi na siya kayang hagarin pa itaas. Oh. Ganda. Masama rin po pag ating nilimitan. At ang kamote ho, gusto niya talaga ay maano, yung open space po. Open space at direct sunlight. Kaka-English ay. Oh.
Nain naman yung ating alaga ayo. Basta ho ako lumabas at magbablog na yan, ay laging yan, kaburubuntot na oh. Muning, naulan, pasok kayo doon. Ay, naku kayo ang dalawa. Papaulan kayo. Hayo na, pasok. Pag mainit na lang kayo sa mama, Muning. Hmm. Ano? Hayo, hindi ito pagkain. Ah. Mamaya na ulit ang pagkain, hayo. Uwi na uwi. Hayo. Ah, aring dalawang ari ay. Sutil ay. Hayo na. Naulan. Ah. Ay, tana kayong dalawang pusa kayo. Nakakatuwa po ano. Lagi, ang, ang taba nito eh, ang taba. Oh, uy. Ang taba mo ngayon ah. Oh, busog na busog oh. <laughs> Nagalaw. Yee! Ning, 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 ning. Dali na, dali. Muning. Ay, uwi na, dali. Mm. Nakakatuwa rin mais, nawagayway na oh. Ganda niya oh. Oh. Napakaganda na. Dali na, ayun na, ay, naambon na. Bale po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po yan, sa dumating na panahon, Bagyong Goring. Ay ito po, kumbaga sinabay na rin natin. Oh, opportunity pa rin po yan. Pagkakataon, gagawa lang po ba natin ng way kung paano natin gagamitin yung panahon? Tama po ba? Agree po ba kayo dun? Gagawa natin ng way kung paano natin ang gagamitin ng panahon. Kung siya ba'y sa init, sa ulan. Basta gawa ho ng tagasunod lang tayo. Ay ayan, bali nasunod pa rin po yung gusto natin. Makapagpataba at makapagdilig ng ating tanim na kamote. Ayan, bali ingat na lang po ang lahat. Ano po? Yan, ingat po ang lahat. Kung hindi po gaanong importante yung ating gagawin o pupuntahan ay ipagpabukas na. At yan po naman ay hindi habang buhay na hindi naman pang matagalan na ulan ang darating sa atin. Kumbaga balabalanse lang. Ayun, kung di pa, uh, dito na rin po tayo magtatapos ang vlog na to. Kung di pa po kayo subscribe sa aking channel, pa-subscribe na lang. Pa-click na lang po ng notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang. Ingat po palagi. Happy lang. Bye.